Ang rap singer na si John Rendez ay nasa sirkulasyon pa rin at nag-launch ng kanyang bagong single under Star Music. At sa kung ano-anong intrigang kinakabit kay John, hanggang ngayon, keber na rin daw siya sa mga basher. Roll VTR.
Ako nagtatanim ng sama ng loob. Because I think I've proven them wrong. You know? If I was a POS, piece of shit person, you think I still be here? You think that I would contribute my time, my life, and my everything just to keep being kicked in the, say, hey, we don't believe you. Oh, I don't care if you don't believe me anymore. That once I was able to get rid of that, tatanggal sa sarili ko, I was able to sleep better at night, and I was able to focus more on my creativity. Hindi ako na-stuck, hindi ako natatakot na, oh no, I don't, maybe I don't, they're not going to like this. If they don't like it, that's okay.
Ayan, may sinasabi ako natawa si Rona, 'di ba?
Ayun nga. Oo. Nandun ako sa pictorial ng kanyang bagong single sa Star Music na Why Can't We Ever Get Along?
Ay gano'n?
Mm.
Bakit kaya 'no?
Ayun nga, sinabi na kasi 'di ba, alam naman natin magmula nung mapalapit si John Rendez kay Ate Guy bilang manager niya, 'di ba?
Oo. Oo.
Kung ano-ano yung mga sinasabi ng mga iba sa kanya.
Mm.
Oo.
Mm.
Oo, yung mga issue na binabato sa kanilang dalawa 'di ba, na nasagot na naman ni Ate Guy 'yan, 'di ba?
Oo. Mm. Yes, oo.
Magkaibigan lang talaga sila.
Yup.
Tama ba ako, Rodel?
Nothing more.
Mm.
At si Ate Guy ang manager ni ano, ni John Rendez kaya talaga lagi rin silang nag-uusap because of the projects tsaka yung album o yung may pelikula rin 'di ba, Rodel?
Mm. Yung ano, Toma Cruz. Toma Cruz sa Puso ng Isang Anak, ayun.
Oo, oo. Ay bongga, oo.
Kasama niya dun sina Snooky Serna, Winwyn Marquez, at marami pang iba.
Mm. So meron siyang bagong album o bagong kanta, single?
Ito, single, yung single niya under Star Music na Why Can't, ay, ano nga yung title? Why Can't We Ever Get Along?
Why can't we ever get along?
<chuckles>
Yes. Pero 'to ba medyo may pagka-bad boy siya 'no?
Oo, "Why Can't We Ever Get Along?" O hindi sa atin bagay yung kanta,
Oo.
Oo.
kasi we get along well, eh, 'di ba? <laughs> Magkakasundo tayo, 'di ba?
<laughs> Oo. Kasi yun na, yung mga karamihan, hindi lang naman si John Rendez, pati yung mga ibang artista, mga celebrity na dedma na sila sa mga bashers at hindi na talaga pinapansin ang kung ano man yan, no, na mga
Anyways, oh yes. Oo. Maraming 'di nagkakasundo. Oo nga. Oo, tama namang
Yes.
paninira.
attitude. Tama namang attitude, dedma lamang sa mga
Truly.
Dedma lang.
bashers, 'di ba?
Mm.
Ikaw nga 'to may basher ka na 'di ba dedma ka lang?
Oo, dinededma ko lang sila, no?
<laughs>
Kahit kung ano-ano mga sinasabi sa akin.
Oo. Oo, alam mo nag-PM yung KDLex.
Oh, ano sabi?
Oo.
Sabi, "Sino ba 'yang Rodel Fernando na 'yan?"
<laughs>
Sabi, "Ma-invite nga sa next event namin," sabi
Ganon? <laughs>
Oo.
ng KDLex.
Para ma-inform daw.
Para maramdaman ko na sila, ganon.
Oo, at lagi silang nanonood sa atin.
Oo. <laughs>
Hello sa KDLex Sweethearts
Yes.
<laughs>
na diyan sa Amerika, 'di ba lagi rin silang nanonood ng ano.
Yeah, ayan, good luck, John Rendez, sa bago mong single sa Star Music and of course sa pelikulang Toma Cruz sa Puso ng Isang Anak.
<chuckles> Sang ina, anak.
Mm.